Nabigla ang industriya ng entertainment sa Pilipinas kasunod ng malagim na pagkamatay ng veteranong aktor na si Ronaldo Valdez. Kinumpirma ng mga ulat mula sa Quezon City Police District na nagbuwis ng sariling buhay ang seventy-six anyos na aktor. Ang pagkakatuklas ay ginawa ng kanyang driver na si Angelito Oclaret, sa tirahan ni Valdez sa New Manila. Natagpuan ng mga autoridad si Valdez na nakaupo, duguan, at may hawak na point four five Norinco pistol. Ang mga tama ng bala sa magkabilang templo ay nagpapahiwatig ng pagpapakamatay, ngunit idiniin ng Quezon City Police District na naghihintay ang kumpirmasyon sa mga resulta ng laboratory test. Sinabi ni Q C P D Director Police Brigadier General Redmar Anan, may inintay pa result ng lab exam from SOCO, before we can conclude. Si Valdez ay di umano'y nakikipagbuno sa depresyon na pinatindi ng mga hamon sa kalusugan. Ibinunyag ng mga source na sumailalim ang aktor sa operasyon ng prostate cancer sa Cardinal Santos Hospital noong December twenty twenty-two, na minarkahan ang isang mahirap na kabanata sa kanyang buhay. Gaya ng nabalita kanina, hindi pa nagpapadala ng pahayag si Janno Gibbs, anak ng yumaong aktor. Gayunpaman, nagpost siya sa social media limang oras na ang nakakaraan, na kinukumpirma ang pagpanaw ng kanyang ama at humiling ng privacy sa panahon ng pagdadalamhati ng pamilya. Maraming nagdadalamhati at pakikiramay sa pagpanaw ni Ronaldo Valdez mula sa mga netizens, kaibigan, at pamilya. Marami ang nagpahayag ng hindi makapaniwala at matinding kalungkutan sa pagkawala ng respetadong aktor na ito sa Philippine entertainment industry. Ang malalapit na kaibigan at miyembro ng pamilya, na lubhang naapektuhan ng pagkawala, ay nagbahagi rin ng taos-pusong pagpupugay. Matatandaang nagtataka ang mga netizen kung bakit Q C P D ang naglabas ng pahayag hinggil sa pagkamatay ni Ronaldo, at hindi sa immediate family members nito.